Usually, the government stand on a particular topic or issue, iisa lang. At isa lang nagsasalita. Yung iba tahimik. Pero sa Pilipinas, ang daming nagsasalita to the point na ang boses mismo ng leader eh wala na. Ang tanong kasi, ka- bakit hindi ni B B M kayang pukpukin niya mga yan at sabihin sa kanila na, "Huy, sandali muna. Ito yung gusto kong policy. So lahat kayo sumunod." Yun yun eh. Kasi you know what? If you're a leader, dapat yung mga iba hindi maingay kasi alam nila dapat kung ano ang gusto mo at kung ano ang gusto mo as a leader, yun ang susundin. Na kung gusto ni B B M ng maraming tourist, Chinese tourists na pumasok sa Pilipinas, then the rest of the rest of the cabinet members would should work towards that. At wag nang maingay yung iba na magde-discourage sa policy na magkaroon ng maraming turista sa Pilipinas when you talk about Chinese tourists.
Opo.
Ang kaso, hindi hindi ko nga maintindihan bakit hindi ni B B M maikumpas yan ng dapat isa lang ang kumpas dyan eh.
Mm.
Pero wala eh. Parang ano eh, para tayong nasa chopsuey eh sa B B M administration.
Opo.
Department of Tourism, ibang sinasabi, <laughs> D F A, ibang sinasabi, Gibo, ibang sinasabi, Tarriela, ibang sinasabi. Sabi ko, Diyos ko, Lord, this is a government?
Ma'am.
Is this a government? Because to be very frank, in my experience, traveling across different countries in the world, even, I mean, since I started traveling and since I started working in different countries, ang alam ko kapag may gobyerno, usually the government stand on a particular topic or issue, iisa lang. At isa lang nagsasalita. Yung iba tahimik. Pero sa Pilipinas, ang daming nagsasalita to the point na ang boses mismo ng leader eh wala na. Wala, wala, wala. So walang nagkukumpas eh. Hindi ko nga alam kung kinukumpas yan ni B B M eh. Pero dapat nakukumpas niya yan eh. Kasi siya yung presidente eh.
Opo.